Hello mga ga, to this video ay gagawa po tayo ng macarons na pangnegosyo. Walang problema kung wala tayong mga oven kasi pwede naman natin itong lutuin sa ating kaldero at sa ating steamer. Baka moist po yung macarons na hinahanap ninyo kaya ito po yung ating video ngayon kaya umpisahan na po natin. So dito mga ga ay gagamit lang po ako ng buttercream or yung premium margarine or yung refrigerated margarine. Pwedeng gumamit dito kahit ano lang po yung brand. At tunawin lang po natin yan. At habang hinihintay po nating matunaw yung ating margarine, ay prepare na po natin yung ating iba pang mga ingredients sa isang bowl. So dito mayroon po tayong limang piraso na medium na itlog at one can ng condensed milk na three hundred ninety grams yung timbang. one can ng evaporated milk or yung three hundred seventy milliliters measurements at one teaspoon ng iodized salt. And then mix lang po talaga natin yan hanggang sa mag-well combine na po yung ating condensed milk, yung evap at yung ating itlog. At matunaw na din yung ating iodized salt. At pagkatapos nun ay ilagay na po natin yung four cups natin na desiccated coconut. Yung desiccated coconut dito mga ga ay ordinary lang po. Yung tag one hundred forty pesos lang po yung kilo yung ginamit ko dito na desiccated coconut. At three fourth cup na ang ating white sugar at five tablespoon ng all-purpose flour at one tablespoon ng baking powder. Ayan, at nang na-mix na natin ng kaunti ay ilagay na po natin dito yung tinunaw po natin na margarine. Kailangan po ay malamig na po ito bago po natin dito ilagay. At i-mix lang po natin yan hanggang sa mag-well combine na po lahat yung ating mga ingredients. At yes mga ga, ito lang po yung consistency ng ating mixture. Ito po yun ay moist po yung outcome nito. Hindi po siya dry pag naluto. At dito ay gagamit lang po ako ng half ounce ng ating cupcake liner, yung pinakamaliit lang po talaga. At yung aking macaron molder ay yung pinakamaliit din. Ang cute lang po talaga nito mga ga ha. And then i-transfer na po natin dito sa ating piping bag para madali po natin itong maimolde or yung mapadali po natin yung paglagay dito dito sa ating cupcake liner. Dito sa ating cupcake liner ay pwede naman kayong gumamit ng iba't ibang kulay para po attractive din tingnan. At pwede na natin itong isalang agad at kailangan ay mainit na po yung ating oven bago po natin ito isalang. Ito po yung ating baking time sa ating electric oven kung tayo po ay nagluto. At tansyahin lang po talaga ninyo yung init ng inyong oven kasi hindi naman tayo magkapareho na gamit ng oven. Ayan na mga ga, tingnan po natin yung luto po ng ating electric oven. Ayan po, moist po yan ha, hindi po yan dry. Ito naman po yung lutuin po natin sa ating kaldero. Yung init ng aking kalan dito sa ibaba ay kaunti lang or mahina lang at naglagay lang po ako dito ng uling sa ibabaw. At niluto ko lang po ito ng nasa ten to twelve minutes. Kayo mga ga, pag sa kaldero po ninyo lulutuin ay tansyahin nyo lang po yung apoy po ninyo sa uh, ilalim, yung inyong kalan at yung apoy po ninyo dito na ilagay po ninyo sa ibabaw. At palagi po ninyong i-check baka po masunog din yung ating macarons. At ayan na mga ga, tingnan po natin yung outcome ng niluto po natin sa ating kaldero.
At yung outcome ng niluto po natin sa ating electric oven ay parehas lang po talaga, wala pong pagkakaiba. Kaya pwede ka nang magnegosyo na kahit wala kang oven mga ga, at pwede naman ninyo itong lutuin sa inyong mga steamer. Pero sa ating video ngayon ay hindi na po ako nakapagluto dito sa ating steamer kasi ay kinapos na po tayo sa oras. Madali lang po talaga itong gawin, walang kaarte-arte at hindi kailangan dito ng oven at yung mixer. Kaya subukan mo na ga yung ating recipe ngayon para ikaw din ay kumita at pwede din ito sa kahit sa sarili nyo po na handaan. Hanggang dito lang, sana may natutunan. Ito pong inyong kainday. Bye-bye!